Nandito talaga kami sa tuktok ng bundok. Kaya sobrang lamig dito. Kaga, kagaya sa akin na may pilay, kailangan talaga magsuot ng mga makakapal na jacket. It's because malamig. So, for today's video, Day, ito yung pinakatuktok. Makikita ninyo dyan, bundok na talaga yan, Day. Bundok yan. Sugod-sugod. Tapos Tabuelan. Tapos doon San Remigio. Dito sa kabila is um, Tuburan. Tapos next to Tuburan is Asturias, Balamban, and Toledo na in the south, southwest of Cebu. So ito yung ano namin, bukid talaga namin, day. So makikita dito ang mga saging, ah, di ba? Mga saging bayat. Mga saging nga ni Turoy. So, yan yung aming bahay kubo. I-zoom in natin. Ayan yung antenna sa wifi namin dati. Yun yung mga cherry blossoms na yan. And yung sa baba, yun yung mga Madre de Cacao na sobrang ganda tingnan. Kasi green na green silang lahat. Uh, zoom out ulit natin. So ayun, di ba? Ang ganda. Ito yung mga mais. As in, sobrang lamig talaga dito, Day. Kaya masasabi mo na, let's go, baby. Uwi na tayo. Yan si ang aking mga security guard. So itong kalsada na to, papasok sa aming um, bahay kubo, ay pinagawa ko ito four years ago. Kasi nga, mali, maliit lang yung ano, daan dito papasok. <coughs> Kaya <coughs> pinagawan ko ng kalsada para hindi na kami mahihirapan at yung sasakyan namin ay may baboy dyan, inahing baboy. At yung sasakyan namin ay makapasok na doon sa mismong bahay kubo namin. So, buti na lang nung time na yon, yung four years ago, may nag-construct ng kalsada papunta doon sa bukid, pinakabukid namin. Ayun, Nagsabi sila na sino yung magpagawa ng kalsada. So ayun, sabi ni Noy Turoy na pagawa tayo ng kalsada. Inko sige, pagawa natin ng kalsada. At nagbayad ako nito ng one thousand five hundred ata, one thousand two hundred per hour. At wala pang dalawang oras natapos itong kalsada na to. Kasi wala naman siyang bato. So wala siyang bato. Mabilis lang siyang gawin, gawa ng kalsada. So ayan si Brian ay papasok na siya sa paaralan. Malapit lang dito yung paaralan ni Brian. At naglalakad lang siya. So ayan si Brian. <coughs> Nanay mong baon dong? Anto na ka?
Ah.
<coughs> Sige, amping. <coughs> So papasok na si Brian sa paaralan. Yung paaralan niya dito siguro mga twenty minutes lakarin. Pero pag ano na niya, pag high school na niya, ay doon ko na siya. Gusto niya doon sa father ko. Bahay ng father ko. Kasi doon sa bahay ng father ko ay malapit lang doon yung high school. Kung mag grade seven na siya. At sinabihan ko si Leo na um, turuan si Brian magmotor para wala nang problema. Kasi nga ang mga bata dito sa bukid ay talagang master na nag master na master na na mag-drive ng motor. Kaya pag alam na ni Brian ang pagmumotor, wala nang problema. Kasi bibilhan na natin ng motor para meron siyang service papuntang paaralan. So itong lupa namin talaga hanggang dito, maganda talaga to, day. Mm-mm. Diyan, papunta dito yung lupa namin. Malaki to. Nandito sa tuktok ng bundok. So papasok na tayo, day. So ito yung kalsada papasok. So yung mga mais ni Nonoy Turoy dyan ay talagang malalaki na rin. So sa ngayong taon, yun yung pangalawa niyang harvest or pangalawa niyang tanim ng mais. So dito mga ma ay, ito yung parte ito sa mga pinataniman ko ng mga niyog. Yung mga ayan o ganyan. Niyog yan. Mga dwarf coconut. Para Ano? Basta dwarf siya ayan, no? Dwarf coconut yan. Yan yung mga ano ko. So ipapalinis ko yan at palagyan ko ng natural na abono para ano siya, mabilis siyang lumaki. So ayan, tuktok ng bundok talaga yung sa amin talaga is tuktok talaga ng bundok. So patuloy tayong maglalakad, dahan-dahan lang day, pupunta doon, papasok sa aming bahay bukid. So yung mga ibang mga ano dito, niyog na mga dwarf din ay pina, ah, namumunga na. Kailan ito tinanim? Hindi ko alam kung kailan yan tinanim. So ayan oh, mga namumunga na yan. At ang kagandahan sa dwarf coconut is hindi siya mataas. Yes, day. Ito naman duhat ito. Puno ito ng duhat kung saan maganda din yan, day. O, diba? Doon ako galing. Ayun, namumunga na. Ang dami pang bunga. <clears throat> Ang daming bunga, day. Sa dwarf coconut na iyan. Kaya mas maganda talaga itanim yung dwarf coconut kasi mabilis lang siyang mamunga. At si Bukatech, Bukatech. Bukatech. And kita niyo si Bukatech, si Beleng. Bukatech, che. Che. <laughs> Sumunod ka pala, Bukatech. <laughs> May kapa ko be. Kapa ko be. Kapa ko be. Kapa ko be. Kapa ko ba? Kapa ko ba? Kapa ko. Kapa ko, Bukatech. And si Bukatech. So ito na yung aming uh, parking lot. And then ito yung, ayun, ang ganda talaga niya, day. Ito yung, hindi ko nakalimutan na, ito yung parang, anong tawag nito? Sunflower. Pero hindi siya ano, para lang siyang sunflower. Ito yung tinanim ni Barbie. Yung nakatira pa sila dito sa aming bukid. Si Barbie ang nagtanim nito. Gusto kong magtanim nito dito sa ano, doon sa bayan, yung bago kong bago kong bahay kubo. Pero I don't know. Pero hindi ako mahilig sa ano eh. Hindi ako mahilig sa mga bulaklak. Ang gusto ko talaga is mga mga gulay para makain natin. Anyway, iba-iba naman talaga tayong tao, no? So ayan, si Bukatech. Bukatech Velengleng. Lengleng. <laughs> Yan, gusto niyang gusto niyang sumakay sa akin eh. Yan, yan. Naghanap siya ng paraan kung paano siya makaakyat. Ayan, oh. Naghanap siya ng paraan kung paano siya makaakyat. <laughs> <laughs> Ha, hanap siya ng paraan kung paano siya makaakyat. Anyway, ali akyat, akyat. Paakyatin ko siya. Ali akyat. Oh, tingnan niyo, umakyat na day. Umakyat. Paakyatin na natin si Bukatech. Kasi, paano naman ako sa bayan? <laughs> Pag pagbigyan na natin siya, no? Bakit? Kasi nga, pupunta naman ako sa bayan. Hindi ba, Bukatech? Yun, yun. Umakyat talaga siya. Umakyat siya. Pagtarong kay mahug ka. Tarong-tarong. So, ito na yung aming parking lot. So, ayan. Pinalagyan ko na yan ng solar dyan para maliwanag paggabi. Solar light yan. And then, yung aming sasakyan. So, itong ano na to, itong uh, multicab na to ay i-repair yan ng kapatid ko pag, pag uwi niya galing Korea. Ito yung ano ko, Nissan Almera ko na ginawa naming service. Of course. Napaka ano yan. Matibay yan, day. Napakatibay ng sasakyan na yan. Dito papasok naman sa aming diya ka buka, diya, diya saka. Tarong sa diya ba, diya saka. Ah, tarong, ali. Again, again. Ayan oh, sige din na. Sakay na. Sakay. Sakay na ba? <laughs> Sakay na. Pasakayin muna natin kasi nga mm-mm, bigyan na natin ng chance kasi uh, pupunta, ayan, tingnan nyo. Sige na, sakay na. Ayun yung sumakay. So ayan, ito yung tuktok ng bundok pa rin. So pasok na, tara na. Box, sige na. Sakay na. Ayan, sumakay. So papasok na tayo sa aming Bahay Bukid. So dito, marami na ditong mga dwarf coconut na namumunga na. Na tinanim ni, iwan ko lang ang, ang father ko ata ang nagtatanim, nagtanim na yan. So yun yung aming lumang bahay. Mga alaga ko, day. So ito mga ano to, mga dwarf coconut din to na hinihintay ko na magiging may seedlings dyan na sisibol para itatanim na rin. Ang dami niyan. Hmm, ang daming bunga. Tapos papasok na tayo, day.
Dahan-dahan lang. So ito yung mga dwarf coconut pa rin yan. So dito nagsimula yung mga cherry blossoms. Ayun, mga cherry blossoms po yan. Ayan, si Buka ay nakasunod. Pinababa ko na kasi mabigat. Ito yung mga cherry blossoms. Ha, uh, dito nagsimula yung cherry blossoms papunta doon. Pero yung iba di, yung iba dito na cherry blossoms ay namatay. Hindi nakayanan yung, iwan ko lang bakit hindi sila nag ano succeed. So ito sa it, itong part na to, ito sana yung gagawin kong um, garden. Kaso lang, babalik na kami sa bayan. Hindi na lang kasi sa feeling ko pag ginawa ko tong garden ay wala ako dito. Walang mag-follow up. Yun yung mga alaga ko dahil. Sunod ng sunod. So ayan yung mga dwarf coconut din yan dyan namumunga na. Ayan, ang daming bunga. Tapos, yan, yun yung aming yun yung aming tangki ng tubig. Diyan ipupondo yung tubig galing doon sa baba. Hihigupin sa pamamagitan ng ah, pump. Kasi hindi talaga pwede pag walang pump. Kasi nandito kami sa tuktok ng buno. Ay, nauna si Bukatech. <laughs> Bukatech. So, nandito na. So, yun yung aming maliit na bahay. Na yung plano ko ipaparepair ko yan. O, tingnan niyo si Bukatech, mong maldita. Inano niya si Pfizer. So, ito na. This is the entrance of the Bahay Bukid. Yun yung C R. Yan yung dirty kitchen. Yan. Pagbalik ko sa bukid, ay dito na ako matulog para wala ng hamog. Hindi na ako mapapasukan ng lamig. Tapos dito, may baka dyan. <coughs> Doon ako galing. And, yan. Bibi. Yan si Bukatech. So hanggang ano na to, hanggang doon na to sa ating greenhouse. <coughs> Na ayaw ko nang matulog dito. Pagbalik ko sa bukid, ayaw ko na talagang matulog dyan. Dito yung kabaw ni Nonoy Turoy na sobrang taba. Mataba yung kanyang kabaw eh. Mm-mm.
Ayaw ko lang lumapit, baka ano, suway, sungagin ako. So ayan, there you go guys. Sa ating paglalakad ay naabot rin natin ang aming isa ito sa pinakamagandang spot sa bukid namin. Ah, ah. And syempre makikita natin ang bahay bukid. So ayan, yung ating mga cherry blossoms na malaki na talaga day. Malapit na yan mamumulaklak. And this is the finish line of my walking. <clears throat> So, see you na lang once again pag balik ko sa bukid. Kasi babalik pa naman ako dito. Oo, malapit lang naman to sa bayan. Mga one hour and a half. Makarating ulit ako dito. So yan lang muna for now. Check ko muna ang aking ulam kasi kakain ako para makapag-take na ng gamot. So, di ba? Mm-mm. Kung gusto niyo pumunta sa bukid, pwedeng pwede po. Basta, prepare lang yun yung sarili ninyo kasi nga, malayo, malayo talaga yung bukid namin. Sobrang layo. At saka, if you are really an adventurous person, pwedeng pwede kayo sa bukid namin. Magdala lang nga lang kayo ng makapal na jacket kasi talagang malamig dito. So, good morning. Today's Friday. And see you pagbalik ko sa bayan. Bye! Okay, ang daming hakot. Kinakain ako ng hakot. Bukatech. Ayan si Bukatech. Ah. Bukatech. Wow, <laughs> cute. Ayan, ayan. Alam niya eh. Munta Bukatech. Ayan si Ara.